Ano, gift opening.
Kunyari
Opening the gifts. So, anong feeling mo may isa kang regalo? Yay! Ala!
Finally, may natanggap.
Ala, mami, ba't alam niyang red?
Abay, kahit ano ba?
Ay. <laughs>
Ikaw alam yung gender.
Ala, kinakabahan po siya.
Kahit, kahit kayo na naman nagsabi na alam niyo.
Ala, lumalaki ilong niya.
Ala!
Ah, sige, dali, open. Open mo yan. Maganda yan.
Tita Jess!
Patingin, patingin!
Girdle?
Patingin!
May presyo?
Wala.
Patingin! Uy, pakita mo!
Binder.
Binder.
Ah, cutie.
Ano, ano, dali.
Nursing cover. Yung pang ganon.
Ah! <laughs> May breastfeed ka.
Ay.
Pa-prop.
Gaano katagal mo kaya yung magamit? Mga one week?
Paglabas ng baby mo, saka na yung bonggang-bonggang gift.
Oy, kakab... Pantulog.
Mm, colostrum is life.
Ang cute!
Paano, paano yan?
Ah! Paano?
Pang gift niya. Ay, pang, pang ano niya sa tak, pantakip
Ano yan? Para siyang robe.
Pag sabihin ganyan ka daw kalapad.
pantakip niya sa pag-breastfeed.
Oo. Apron. May apron na ako.
Sabihin, Giselle, mag-breastfeed ka.
Uh, colostrum is life.
Ayun o, ipapasok mo doon parang bag. Ayun, yan, yan. Yan, yan.
Tayo dito, Mi,
Ito?
Yan.
o ano na?
Kaya nga. Eh, eh ayoko tinatamad ako.
Bukas na. Ng hapon. Ay, anong oras ang alis natin?
Ay, bukas na pala yun.
Sila tita, ate Tita.
Yay!
Yay!
Saya ka ba? Oy, tumingin ka dito.
Ko!
Tita Jasmine!
Yay!
Anong gusto niya? Oo na.
Tita Jasmine!
Congrats!
Four po, para
Whee!
Uwi na!
Ano pangalan niya, tita?
Mahal, ano daw pangalan?
Uwian na!
Ano pangalan to?
Uwian na! Uwian na!
Pardo.
Maria
Par